Hello people, mag-vlog tayo. Ayan oh. Sina Papa at Mama guys ay galing dito kayo ng umaga. Hinatid lang po ito oh. Itong kabute, galing daw po sa bukid. Binili daw po ito ng Papa. So yun, gigisa natin guys. Tapos may dumaan kayo na naglalako. Isang buo po ito. Ayan, naghati kami ni Lani. Kasi isang mahaba po ito. Eh, hindi namin po mauubos. Lulutuin ko po ito. Paglalahok ko po ito. Tataray ko kung anong lasa. Ito naman kasi guys, kahit anong luto itong kabuti, masarap po ito. So yun guys, yung tanghalian namin. Kami lang ni Kisaya dito guys. Wala dito si na Raven, Ricky Joe nasa Batangas. Doon po pumapasok. Si Mr. naman nasa bukid. So yun. Magluto tayo guys. So yun guys, ako pala guys ay iinom ng tsaa. Tapos, snack ko. Tapos ko lang guys maglinis. Naglinis-linis ako. Yun. Mamaya may agas darating na si Kisaya. May katanghalian na. Kailangan ko makaluto. Yan, kayo, ano pong mga ano nyo, lulutuin nyo, tanghalian. Ako, ito. Yan. Mag-vlog tayo guys. Kasi madalang tayo nakakapunta ulit ng bukid. Kasi nga, pag ganitong may pasok guys, si Kisaya nasa school. So yun guys, hindi ako pwedeng pumunta ng bukid. Maliban pag Sabado or Linggo, yan, pupunta kami doon. At ito na nga guys, yung aking lulutuin. Hugas na hugas ko na yan guys. Ito yung kabute. Nahimay ko na po siya. Tapos ito yung upo. Ito naman guys, yung panggisa natin, sibuyas, bawang, tapos kamatis, at saka yung pork cubes na kalahati lang. Tapos nakakuha pala guys ako ng dahon ng ampalaya sa likod. Ayan. Magigisa na tayo. So, ito na guys, luto na. Ginisa ko lang siya guys, oh. Ayan, masarap naman guys yung lasa. Tapos ito yung dahon. Nilagay ko sa gilid kasi ayaw yan ni Kisaya. Pag nakita niya yan guys, aayaw na yun kasi ayaw niya na may ampalaya, mapait daw. Pero nakain siya ng gulay. Ayaw niya lang talaga ng ampalayang dahon. Ayan. So ito na guys yung ating ulam tanghalian. Ayun guys, hihintay ko na lang si Kisaya. Mamaya nandito na yun guys. Ako guys ay naglinis din kanina pala dito sa bahay. Yung hinihintay-hintay guys ni Kisaya, yung kanyang atis hinog na.
Asan yung tsinelas? Tara, mami.
So ito na nga guys, excited na po si Kisayang pitasin yung bunga ng atis. First time po namin makaka-harvest dito. Bilang po <laughs> namin yan, mga 7 po ata ang bunga niyan. So yun guys, si Kisaya lagi niya pong inaabangan yan kung pwede na. Ngayon guys, may nakita siya, parang may biak na daw yung isa. Kaya sabi niya pipitasin na daw na po niya. Ayan, favorite niya po yung atis. Ala, oo nga. Oo.
First harvest ni Kisaya. Pito po lahat ito. Ito pa lang yung ano oh, pwede. Ay, yung isa, pitasin mo na yung isa. Itong nasa baba.
Yung ginawa ko kanina?
Oo, yan. Pwede na ito, pwede na yan. Kasabay niya yan eh. Yan. Okay na. Ganun talaga anak yan, nilalanggam. Kasi matamis. Sarado mong gate na.
Ito?
Hindi pa. Matigas pa yan anak. Ito bukas pa yan. O, pakita mo.
Pwede na yun to.
Ay, hindi pa. Hello, ano pa? Matigas pa nga eh.
Say.
Ayan guys, ito yung atis na hinihintay ni Kisaya. Papahinugin pa natin. Bukas makakain na yan ni Kisaya. Nakadalawa. Ayan o. Ito kasi bitak-bitak na bitak na siya. Pero matigas pa siya guys. Naipon din po yung ating mga gagawin dito sa bahay. Kagaya po guys ng labahin. Ayan guys, oh, tambak ang aking labahin. <laughs> Ayan, tambak. Medyo, ano guys, medyo pala ano, parang masakit yung ulo ko. Pero kaya yan, kaya yan. Pag tayong mga, ano, pag ano na tayo, ina na tayo, kailangan kaya natin lahat. Tayo po ay maglalaba ng gatamba. <laughs> Inaantok ako guys. Tapos lang namin maglaba. Ako po ay magluluto ng sopas. At kinahaponan nga po guys, ay kami po inaimbitahan dito sa may birthdayhan. Ayan, sa kunting salo-salo lamang po. Dito yan lang po sa tapat ng bahay namin. Kaya yan guys, nakalibre kami ng pag... So ayan guys, mag voice over po tayo dahil nga po may video okay po sa likod, nagkakantahan po.
Decoration natanggal na. Video mo kami.
Ayan, kaya na voice over na lang po tayo. Ayan guys, simpleng simple lang po yung handaan dito. May celebrate lang po yung birthday po nung anak nila. So happy birthday, nabusog kami. Hello guys! Ayan, dugtong po natin yung ating vlog kahapon. Kami po ay may pupuntahan ngayon sa nila Lani. Niyakag po nila ako. May lakad po sila. Ayun nga lang, wala silang driver. Ako po yung niyakag nila. Kaya sasama ko po kayo. Try natin makapag-vlog guys. Ano, apurahan ka? <laughs> Hindi ko talaga sana yan guys isasama si, ano, si Kisaya. Eh kaso, nakita ko si Ren kasama, kaya sabi nila, isama na daw si Kisaya. Tapos si Teacher Angel, sasabay na din daw, pupunta ng Mamburao. Tapos dadaanan natin si Nini. Si Nini po ay kapatid din po ni Lani at saka ni Teacher Angel. Bunso po nilang kapatid yun.
Ayan, nagpapasama kasi sila guys sa Mamburao. May lakad daw ata. Wala silang driver. So tayo, samahan natin guys. Sama ko kayo kung ano ating ganap today.
Sa harap na lang ako there.
Hindi, si Tita Lani dyan.
Ayun.
Ayan siya. Itong street na ito guys ay, ito oh. Yan, makikita niyo yung Viana Street. Poblacion 2. Yan, doon kami guys sa papasok doon. Ayan. Palabas nito eh guys ay highway na po.
Sabi ko sa iyo yun.
Ayan pala oh. Mali pala guys ako nang sabi. Si Angel pala magbabantay ng kanilang store.
Sinabi ko sa iyo yun ha.
<laughs> Ayan guys, andito po tayo tabi ng highway na. Nasa labas na po tayo. Ayan guys yung aming mga dalaga. Ayan. Mali pala guys ako nang sabi. Si Teacher Angel pala ay magbabantay ng store. Si Nini ang kasama namin. Kami nga guys ay nandito na po sa Mamburao. Si Nalani po ay andito po ngayon sa ano, nagpasama sila dito sa kanilang pinupuntahang clinic. Nagpaayos po sila ng ngipin, silang dalawa ni Rain. So ayan guys, nandito kami ni Kisaya sa labas. Naghihintay kami. Mamaya may alis na din.
O, tara.
Hindi makakatanggilan.
Ayan guys.
Aga paano? Saan tayo pupunta?
Guys, hindi sana. <laughs> May natanggal naman sa kanya ngayon.
Ano ba tayo? Saan tayo?
Sa Jollibee. Oo.
Walang daanan dito lang ano?
O di kaya wala. Maggasolina na muna tayo dyan.
So ayun guys, paalis na po kami at kami po ay maanaatras na ng pagkahaba-habang atrasan po dito. Kasi po sa dulo po nito ay wala naman daw pong makikiluan ditong ano, diretso ba. Ayun guys. Mahirap dito guys kapag yung merong ano, yung papasok ba. Kaya yun sabi ko, silip-silipin din nila ng mga kasama ko. Baka malingatan ko po ba. Ayan, mahaba-haba po yung ano, yung aatrasan. Yan nga guys, naghahanap sila Lani ng aming makakainan. Ayan guys, panibago kami guys na lipat dito kay ano, kay Tita Nings na lang. Kasi yung una namin pinuntahan doon sa Eileen's ay sobrang daming daming tao guys sa loob. So yun. Sabi ni Lani, dito na lang daw kami. Ah, puno din. Meron. At least meron, no? Ayan guys, dito yung favorite namin. Ano? Okay lang. Kung ano yung sa inyo. Okay lang.
Ano to?
Ayan, yung parang masarap din yan.
Ano?
Ayan, yung favorite ni Kuya yan.
Kaldereta to?
Ano na nga pong pangalan nito?
Kaldereta.
Yan, yung favorite ni Kuya, menudo. Yan, may ampalaya. Yan. Oh. Self-service.
Ano kung mamili ka na? Anong gusto mo dyan?
Gusto mo sa'yo ng pork sisig?
Gusto mo? Parang sisig din ngayon.
Na lang, pork sisig na lang, mother eh.
Ayun na, ate na kami dyan.
Gusto mo rin yan? Pork sisig?
Ikaw?
Tapos ano tayo sa
Yan, patatas, favorite niya yan.
So ayan na nga guys, nagutom na yung aming mga dalagang kasama.
Anong lasa ng ano nila, be?
Nauna na nga po sila, kanin po yung order nila. At kami naman nila Lani ay merienda lang po yung in-order nila.
Ah, susubo mo pala ang? <laughs> Susubo mo pa lang pala.
Ayan. So mamaya guys ay uuwi na din po kami.
Kain na, ni. Ano, ikukuha kita ng ano, say?
Magme-merienda lang po kami. Ayan. Si Kisaya for the kain. Gutom na nga po yata at ang dami niya pong kanin na in-order. So ayun, thank you po Tita Lani, nakalibre ng pagkain at merienda. So ayan guys, kain po tayo. So ayan guys, sobrang excited yan guys sumama si Kisaya kasi alam niya <laughs> makakalibre siya ng pagkain. So ayan guys, sinama na din nga talaga ng kanyang Tita Lani para daw po makakain din at makamerienda. So ayan nga guys, si Kisaya kasi madalang po talaga naming ilabas yan dahil nga po, syempre guys, magastos po talaga sa pang-araw-araw. Doon lang po kami sa maliit na tindahan ni Mr. Umaasa. Kaya kami guys, napakadalang po namin ilabas yan si Kisaya para po ikain sa labas. Yun, swerte na po kung meron, kapag wala, okay lang. Hindi naman po siya nagre-reklamo, mabait naman po yung bata na yan. Minsan nga lang guys, nagre-request din po sa amin yan. Ayan guys, pangako nga lang namin sa kanya kapag magaling nga niya sa pagpasok, sa pag-aaral, ayan, bibigyan namin siya ng, may reward siya kumbaga. So sabi niya, sinasabi niya sa amin palagi guys na promise, sabi ko naman nga guys ay basta't galingan niya. Ayan, pipilitin namin ng kanyang daddy na makaipon para mailabas siya. Kasi nga guys, sa amin guys ay napaka gastos talaga sa pang-araw-araw.
Hello people! Kanina pa po tayo nandito sa bahay. Ayan, nagpahinga lang po tayo. Pupunta guys ako sa back door kasi meron po akong pipitasin doon na, tawag ito, patola. Guys, si Kisaya, sobrang masipag. Naghuhugas po siya. Masipag po ngayon si Kisaya. Ayan guys, hapon na po dito. Dahil po sobrang busy ko, hindi ko na po din ito na iba-vlog. Ayan. Ito po ay mga tanim ko guys na gulay. Kung makikita, hapon na lang kasi guys, eh ang dami palang okra guys sa likod. Yun yung mga tanim ko. Napakadaming bunga, hindi ko na po siya nakuhanan. Gumulang na siya guys. Hindi nga lang masyadong kita kasi ano na po dito? Madilim na, padilim na. Ito po yung aking patulang kukunin oh. Ayan, hindi ko nga lang alam kung paano ko ito kukunin. Dalawa po yan. Ito, at saka yung isa na malaki. Ayan. Ayan guys, oh, di ba? Di ko pa mapansin kung meron pang ibang ano, bunga ito kasi Kahapon ko lang siya napansin guys na may bunga pala dito. Hindi ko alam kung mayroon pang iba kasi madilim na po. Tayo papasok na sa loob.
So yun lamang po ang aming vlog sa buong maghapon. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you next time mga people. Ingat po tayong lahat.